Good morning. So, ito yung ating panibagong pisa na sisiw ng pabo. Apat. 13 yung ating 13 yung nililimliman ng ating inay na pabo. So, after 4 months, baka makapagpapisa ulit tayo. Same na inahin pa rin. So, apat. Meron pa tayong hinihintay na 9. Ayan o. Ayan siya. Pisa na yung crack na yung iba dito. So, hayaan lang natin na mapisa yung iba para kahit papaano makapagpadami, maganda yung pagpisa niya, pagkakalabas niya, pag-hatch. So ganun yung ginagawa nating pamamaraan ng pagpapisa ng itlog ng pabo. Kasi kung di natin agad kukunin yung mga bagong pisa, baka maaaring madaganan ng itlog o madaganan ng nanay na madaganan niya ng ano, maipit niya. So hinihiwalay natin yun. Tapos gagawin natin, babalik after a week, pagkahiwalay, babalik natin sa nanay para malimliman. Then after a week, ihiwalay natin sila para kahit paano yung inay na pabo masampan uli ng barako natin na pabo. So ganun yung proseso na ginagawa natin para madali tayo makapagpadami agad. Mas maganda ngayon yung ginagawa natin kaysa noon na pinapabayaan lang. Ngayon meron tayong program kung paano magpadami ng mga panibagong sisiw. So yun yung sinusundan natin. So 13. 13 yan. Bali 8, 9, 10. So mayroon pa tayong hinihintay na 8. So sana mapisa na. Ano yan eh, kahapon nag-crack na siya. Pero ginawa natin doon yung may crack na yung itlog, binasa natin ng tubig para matulungan natin na maging malambot yung shell. At dahil doon, siyempre kung malambot yung shell, mas madali silang makakalabas. So ganun yung ginagawa natin na pamamaraan ng pagpapapisa naman ng itlog ng pabo. So yan eh 13. Pero meron pa tayo ditong ano eh, <clears throat> hindi ko alam kung naglilimlim na tong isa na yun yung pabo natin. Pero meron na siya dun, meron tayo sa incubator, nag-incubate na tayo. Ayan o. Hindi ko alam kung last na itlog niya na yan.
Baka maglimlim na siya. So, titingnan natin kung yung yan ay maglilimlim na, yung nasa incubator, ililipat natin doon. Kasi magkakaroon ng brownout dito sa Huwebes. So, tanggalin natin yung mga itlog ng pabo, palimlim na natin sa kanya. So, ayun lang po yung update sa ating mga panibagong hinihintay na papisang itlog ng pabo. So, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.